What's up, mga idol? Sa video na to ay may tanggap tayo nga Vivo Y11. Ang issue pala nito is naghahang at hindi gumagana ang touchscreen. So ayan, ganito talaga issue sa mga old model phones. Kahit anong gawin mo, wala talaga siyang reaction. So ayan, buksan natin, baklasin natin una yung SIM tray. Sa mga old phones pala, mga idol, lalo na kapag napuno na ang kanyang internal storage, talagang maghahang talaga ang cellphone mo, lalo na sa mga old phones. So ayan, buksan natin. Sa pagbukas pala, mga idol, ay dahan-dahan lang po kasi baka matamaan nyo po ang mga flex ng fingerprint at saka yung power button. So ganun lang po. So ayan, binaklas ko na yung metal plate. So ang gagawin natin dito, mga idol, ay disconnect natin yung battery at ibabalik rin natin. So ganun lang po. Yan lang po kasimple at siguradong 100% working na ang kanyang touchscreen. So ayan, linisan ko muna yung camera para isang gawaan na lang at para masatisfy ang ating customer. So ibalik natin yung metal plate tsaka yung screw. Yan. At ibalik na po natin ang kanyang casing. So ganyan lang po kasimple. At i-test na po natin kung gumagana na ba. At ayan na nga, gumagana po ang kanyang touchscreen. At sana, mga idol, may natutunan kayo sa video na to. At paki-follow na rin sa ArdzTech Cellphone Repair. Like, at huwag niyong kalimutan mag-like and share.